Hello. Ka-Frangel, magluluto ako para sa misis ko.
<laughs> Ano iluluto mo?
Humba.
So, ano yung mga ingredients mo?
Siyempre, ang ating onion, pampaiyak, garlic, ayan. Tapos pork belly, so pinapalambot pa. Tapos pepper, tapos laurel, sugar, of course, 240 ml pineapple juice, tapos soy sauce. Yan. Actually, oil, di na eh. Magkakaroon na siya ng oil kapag na ano ko to dahil may excess oil kasi siya. So, hindi siya magagamit.
Ay, hindi ba siya kailangan ng oil? Lagyan.
Sana tama to. Tama, magalit. Basta kasi, ayan, sabihin natin mag golden brown. Ayan, nagkaroon na po ng mga ano, oil dahil sa mga ano niya.
Mantika.
So ngayon, tatanggalin ko na ito. So sana mga bashers, be an expert. <laughs> Ay. So dahil golden brown na, at nagkaroon na siya ng mantika. Ayan, tinatanggal ko na po yung pork belly. So ngayon, ano next? Of course, ito. Ito na. Ayan, para lang natin. Kumbaga, yung mantika, ginamit natin dahil dito nagkaroon ng excess. Ayan. Stop ko na ito. Sunod, next naman yung garlic. So, ito na, baka mga bashers. Ano. So next, ito yung ito lalagay natin. Of course, the pineapple. Ooh. Soy sauce, 1/2. Yan. No pepper. This one. Tapos mix natin. Ayan. Tapos, yan, pause muna siya. This one, laurel. Yan, tapos sugar. So, ano? So, So, tapos ilagay natin ng water. So, same din ulit, 1 cup. Ayan. Ayan. Tsaka, ayan. Tapos, iwanan natin ng 30 minutes. Ayan. Pero mahina lang yung apoy. So, sorry dahil walang banana blossom. So, dahil hindi kami nakabili sa palengke. After 30 minutes, wow!
Wow, sarap.
Kaya sana magustuhan yung dalawa. <laughs>
Humba.
Yes, sorry. Ayan, sige, banatan natin.
Yum, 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 yum. Let's eat.
Ayan.
Kain po.
Kain.